Hello Aquarius Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo? And welcome to James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong April seven to thirteen weekly reading. Tulad po nakagawian, kunin nyo lang po yung makaresonate kayo and leave the rest. Yung pong ibang impormasyon ay para po sa ibang Aquarius yun, kaya gamitin nyo po ang inyong intuition para makuha nyo po yung akmang messages na kaloob po sa inyo ng inyong mismong spirit guide sa ating reading for today. Thank you nga po pala sa mga nagla-like, nagsishare, nagsasubscribe, and also for those who are not skipping the ads, maraming salamat po sa inyong generosity, kindness, pagmamahal at suporta po sa ating channel. So Aquarius, ano naghihintay sa iyo ngayong April seven to thirteen? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Hierophant. In the area of what you want, you have the Page of Pentacles. In the area of what you need, you have the High Priestess. In the area of what's affecting your current energy, meron kang King of Wands. In the area of your near future, meron kang Judgment card. Beautiful. In the area of your challenge, ngayong linggong ito, meron kang Three of Pentacles. In the area of your fortune, meron kang Three of Wands. Beautiful. In the area of your uh, divine advice, meron kang Nine of Pentacles. At the Devil card. Okay, pag-usapan natin yan later. At yung outcome this week, Aquarius, meron kang Four of Cups. Something missing, mga bagay na hinahanap mo, ipaparating na. Congratulations. Before that, at the bottom of your deck, you have the Death card, Rebirth. Ano daw, uh, Aquarius, ang mga bagay na kailangan mong baguhin this time? O um, i-accept na kailangan mo mag-transform into something better, something new. I'm hearing na parang kailangan mo daw may baguhin about your routine, uh, diet, o exercise, ganyan. O kaya yung mindset mo, kailangan mo daw baguhin ang iyong mga pananaw sa maraming bagay. I-accept mo daw yung change, huwag mong puwersahin, huwag mong uh, pigilan. There are things in your life right now that are destined for change. At uh, kailangan mo daw maunawaan na iyang pagbabagong yan ay maghahatid sa'yo sa mga bagong bagay and beautiful things na talagang nakalaan for you by God. Okay? Aquarius, simulan natin ang iyong reading. At the center, you have the Hierophant. Ooh, this time daw, talaga nakikita ko dito, Aquarius, kailangan mo daw pagganahin ang iyong wisdom, ang iyong kaisipan, and accept that higher power is giving you the life that you need more than the life that you want. Mm, very malaman yan. Tamang-tama yung aking narinig. Um, I don't know why, pero parang kinilabutan ako doon na parang kailangan mo daw i-accept talaga yung katotohanan na yan, na itong pagbabago na hatid ng buhay mo ay dapat itong mangyari sa life mo now. Maybe nasa transition ka ngayon ng life mo, um, medyo nahihirapan ka siguro mag-adjust with a lot of things in your life. Kung lumilipat kayo ng bahay, ang daming kailangan ayusin, kailangan gawin. Lumilipat ka ng bansa, So, ang dami mong kailangan mga pagdaanan, ganyan. At siguro, um, umiinit ng ulo mo o nahihirapan ka because ang daming changes, ano, ang daming kailangan gawin. Ang daming pagbabago, hindi lang sa sarili mo, sa isip mo rin, sa paligid mo. Domino effect ito eh. Pag may nagbago isang bagay sa life mo, ay ganoon din mangyayari sa mga taong sa paligid mo at saka sa life mo, hindi ba? So, this time, kailangan daw magkaroon ka ng, uh, I don't know why, pero nakikita ko yung parang enlightenment, kalinawan ng iyong isip, uh, wisdom, uh, your philosophy in life, uh, yung paraan ng approach sa mga bagay-bagay. Ang uh, kailangan daw ng mataas ng uri ng pag-unawa mo. Yan. Mag-unawa sa mga bagay na nangyayari sa life mo now. Everything is changing from one point to the other at nasa gitna ka ng pagbabago na yan. So, you're on the, um, parang nagpapalit ka ng balat into something better, ganyan, with a death card here, with a change here. And kailangan mo daw daanan lang ito, maging masaya ka kasi may nagbabago sa life. Siguro now para ang hirap, no? Ang hirap iwan ng mga nasa nakaraan na parang na-realize mo, ay hindi ko na to kailangan dalhin sa new life ko o sa pagbabago sa buhay ko. Kaya para ang hirap, ano, ang hirap iwan yung mga bagay na yon. But this time, uh, kailangan mo daw talagang manalig sa Diyos, uh, pray more, and um, tell God na uh, dalhin ka niya at uh, patatagin ka niya sa mga changes na ito sa life mo. I'm seeing that this is a drastic change in your life at ikaw ang kinakailangan ni God na mag-adjust for this to happen for you. Uh, there's no other way for this to happen kasi eh, uh, hindi mo ito mapipigilan ano man ang mangyari. Um, siguro ngayon may pagbabago sa inyong marriage, halimbawa, o sa trabaho, o sa negosyo, and you're thinking, no, no, wag kailangan magbago, ito lang to, ito lang. Pero kailangan talaga siyang mangyari, kailangan siya magbago. So ikaw, you have to change and you have to have that uh, inner knowing, inner knowledge na God is working this time for you, okay? Aquarius, the Hierophant is being clarified by the Four of Pentacles. Yes, don't hold on to the things. Yan ang problema kay Four of Pentacles eh. Nag-hold on siya sa mga bagay na hindi na niya kailangan sa buhay niya. O kailangan na niya ma-realize na hindi na niya ito madadala sa panibagong antas ng buhay niya. So now, you, you are leveling up in life, Aquarius. Nakita ko yan. Nag-leveling up ka. Kaya yung mga bagay na hindi mo na kailangan sa pag-akyat mo sa iyong buhay ay kailangan mo nang iwan. This is a very clear message for you. Letting go of the things that are not important anymore sa bagong buhay mo, okay? In the area of what you want, ito naman din ang nangyayari. Ito ang gustong-gusto mo mangyari. Panghawakan pa rin yung mga bagay na importante sa'yo o iniisip mong importante sa'yo. Um, kailangan mo this time i-evaluate yan, Aquarius. Importante pa ba ito, itong bagay na ito? Baka nag-hoard ka na ng maraming gamit dyan, pero hindi, hindi na yan kailangan dun sa trabaho mo. Uh, you have to let go of them. Kung sa tao man ito, na-realize mo na ito, mga kabarkada mo na ito o katrabaho sa workmate, hindi mo na sila kailangan sa life mo. Yes, siguro masaya sila kasama pag bakasyon o pag inuman o trip, sound trip, ganyan. Pero sa ultimate goal ba sa life mo, importante sila? Um, o hinihila ka nila pababa, palayo sa mga pangarap mo. So, kailangan magbago yan sa'yo. Now is the right time for you to reassess and rearrange things in your life, in your house, in yourself, in your surroundings, okay? Page of Pentacles being clarified by the Lovers card. Yes, this is all about your choices because lovers is not, is not just about romantic affiliation o usaping pag-ibig. Ito ay tungkol din sa mga bagay na pinipili mo sa buhay, career, trabaho, pag, um, pag-ibig, uh, pamilya, kaibigan, uh, passion project, uh, negosyo. Nasabi ko na ba yung negosyo kanina? O mga trabaho, career path sa buhay mo. So it's all about your choices, mga pinipili mo, mga desisyon mo. So make sure na itong area na pag-focusan mo, gusto mong pag-focusan o pinaprioritize mo sa life mo now, since nasa area siya ng iyong what you want, ay make sure na ito'y makakabuti sa'yo. And this is for your greater good. Baka naman yung pinaprioritize mo ay isa rin sa mga bagay na humihila sa'yo kaya hindi ka makapagbago ng buhay. So make sure na timbangin mo talaga this time, Aquarius, okay? In the area of your, uh, what you need, you have the High Priestess. Kailangan mo daw, sabi sa spirit guides mo, pagkatiwalaan mo ang iyong intuition, ang iyong kutob, kung ano yung parang, ang intuition kasi hindi yan mabigat na desisyon eh. Ang intuition ay yung parang, mafe-feel mo magaan, mafe-feel mo tama yung desisyon, mafe-feel mo na parang bukal sa loob yung pagpili mo sa isang bagay na ito yung gagawin mo dapat at iiwasan mo yung isa, ganyan. So, listen to your intuition, yung tawag ng iyong damdamin. Yung mga gusto mo bang i-prioritize at pahalagahan ay mahalaga ba talaga sa buhay mo yan? O pinipigilan ka lang yan? So, listen to your heart, listen to your intuition. Yung hindi nakikita ng mata ay dapat mong makita, okay? The High Priestess being clarified by the Chariot card. Yes. Pagkatiwalaan ang iyong intuition para makamove forward ka na. Iwan mo na yung dating buhay because Chariot card, kung nakikita mo, paalis siya kasakay ng kanyang chariot at iniiwan na niya yung lumang tirahanan niya o yung mga old ways, old thinking, yung mga dating-dating takbo ng buhay niya, iniiwan na niya yun in search for better things in life. And uh, huwag ka mangamba kasi uh, guided ka naman ng constellations, ng stars, ni universe, ni God, ni spirit guides sa iyong journey paabante. So make sure na umaabante ka. So kailangan mo talagang pakinggan ang iyong intuition. Piliin mo ang pagbabago at huwag na yung mga lumang nakasanayan mo because old ways will not give you new things. New, new ways give you new opportunities. Okay, Aquarius, lagi mo tatandaan iyan. In the area of what's affecting your current energy, meron kang King of Wands. I'm seeing here, Na itong insight, itong parang inner knowing, ah, hindi, kailangan ko talagang baguhin to, hindi na uubra yung dati, ah, hindi na uubra yung uh, dati ko na nalalaman o yung safety net ko, I have to change. You understand that may inner knowing ka na dyan, pero nagre-resist ka pa rin sa pagbabago. Kaya kinakailangan mo ng tapang, tibay ng loob, lakas, at saka paniniwala na yung mga pagbabagong hatid sa akin ay may magandang dulot yon. Uh, huwag kang panghinaan ng loob. Uh, be the leader in your life. Kailangan leader ka sa life mo, hindi parang sunod-sunuran ka sa iba. Kailangan mo maramdaman na itong mga pagbabago sa life mo ay para sa'yo. At ilaban mo ito. Matuwa ka, ma- uh, maging excited ka sa mga paparating sa life mo. Gamitin mo itong motivation para mas abot mo yung bigger goals mo sa life mo. And uh, make sure na nakikinig ka din. You're not stubborn. Nakikinig ka sa payo ng ibang tao. Mentorship, especially with the Hierophant. May mentorship dyan sa life mo na magtuturo sa'yo o magbibigay sa'yo ng payo na ito ang gawin mo, ganito ang paraan ng ganyan. Huwag kang um, matigas ang ulo. Um, listen also to criticism. Kung meron mga nag-criticize sa mga gawa mo, pakinggan mo, baka makatulong din sa'yo yun, okay? The King of Wands being clarified by, <coughs> sorry, by the Queen of Swords. Yes, putulin mo na daw. Have a clear vision of what you really want and moving forward sa future. Huwag mo pangilagan ng pagbabago. Nasa gitna ka ng transition, ika nga, like I've said kanina. So, magkaroon ka ng hope that the future will give you a better one. Putulin mo yung connection mo sa past na hindi na nakakatulong sa'yo with the people, situation, o community na alam mong, ah, hindi na to makakatulong sa akin, cut na to, cut na, ayoko na dyan. So, uh, i-embrace mo daw ang future na may tapang na loob, may motivation, at uh, gigil, yan. Kailangan may gigil ka sa future na, yes, there is a brand new opportunity for me, haharapin ko to, excited ako. Ganyan. Yan ang kailangan mo daw i-embody this time. In the area of your near future, ito naman maganda, may judgment card. Card. Call, uh, call for action. Uh, this time, may paggalaw sa mga bagay na dinasal mo before, mga parang, ah, God, please, kayo na pong bahala. Uh, kunin niyo na po sa akin itong wheel na to, kayo na po mag-drive ng buhay ko. Seeing answered prayer in the near future, may paggaan. Uh, you're now getting the bigger picture and the clarity of things. Parang, ah, okay, kaya ko pala dinaanan yun. Ito pala ang mangyayari. So, ito na yung gagawin ko. Yan. So, parang meron ka ng clear path, meron ka ng clear um, passion, and um, naiintindihan mo na kung bakit nangyari yung mga dapat mangyari. Kung bakit kailangan mo magbago, kung bakit kailangan ng change sa, sa life mo, kung kailangan mo i-eva- i-re-evaluate yung mga priorities mo, kung bakit kailangan mo pagkatiwalaan yung iyong um, journey sa life, at kung bakit kailangan mong tapangan at putulin na ang past at yakapin ang future. It's because ibibigay sa iyo ni God at the right time ang mga kahilingan mo.
Uh, parang challenge ka lang niya o tinignan lang niya kung gaano ka nagtitiwala sa kanya. So this time, bibigyan ka ni God ng signs. Look for the, look for those signs na hiniling mo before at ibibigay niya yan sa'yo. Congratulations. The Judgment card is being clarified by the Queen of Wands. Yes. This time, you'll be very, very happy, very content. Uh, ang lakas ng confidence mo this time kasi napatunayan mo eh, kaya ko, kinaya ko yung mga transition na yun, pagbabago na hatid ng buhay ko. So there will be happiness coming to you this time in the near future. Uh, laki ng tiwala mo sa sarili mo, bumalik yung confidence mo, bumalik yung parang tiwala mo sa mga kakayahan mo, especially in your decision making. Now, pagdating sa near future, lahat ng gagawin mo ay nandun na yung kaakibat na motivation and uh, dedication from you na kaya mo nang harapin lahat because you have proven that God is there listening to you and uh, giving you your prayers. So, it's time for you to rejoice and uh, celebrate kasi ang ganda ng near future mo, Aquarius. Congratulations. In the area of your challenge this week, ang challenge mo naman, Aquarius, makisama. Challenge mo ang makipag-cooperate. Uh, there will be people in your life this time na kailangan mong um, kailangan mo ng tulong. So don't um, don't hesitate to ask for help kung kailangan kailangan mo. Uh, especially with other people, like was it kanina with, the, with dito sa King of Wands, na huwag kang uh, mailang sa criticism. If people are giving you criticism, pakinggan mo, baka makatulong yun sa'yo. Kaya yun yung challenge sa'yo eh. Naramdaman ko na na parang ayaw mo makinig sa sinasabi ng iba o sa opinion ng iba, sa criticism ng iba. Makakatulong lahat yun sa'yo to better any endeavor na ginagawa mo, kung passion project man yan, sa negosyo, sa trabaho. Lagi ka makikinig sa ibang tao. Makakatulong yan sa'yo. Hindi yan lagi na parang kinakalaban ka nila o minamaliit ka nila o binabagsak ka nila. No. Uh, always see the beauty of those uh, comments, of those criticism. Magagamit mo yun in your improvement. For others, kailangan mo daw talagang uh, makipag-cooperate in a group project, in a group setting. Uh, ilabas mo rin ang skills mo. Uh, know how to collaborate with other people. Pwede sa social media yan o kaya sa trabaho mismo. Um, kung meron silang inilalabas na talent, ilabas mo rin yun sa'yo at collaborate with them at makikita mo na agagaan ang mga bagay-bagay in my life, okay? The Three of Pentacles being clarified by the Nine of Cups. Ooh! Kapag lumabas po sa airing reading ko ang Nine of Cups, this is a confirmation that a wish will be fulfilled. Kaya pumikit ka now, idasal mo yung mga wishes mo, be precise, be um, specific, at idasal mo yung mga wishes mo because your spirit guides are listening and it will come true. So congratulations. So, ang Nine of Cups, na clarified ang Three of Pentacles. So this time, um, I'm seeing talaga na parang um, maging fulfilled ka daw with a collaboration. Parang, ah, ayoko makisama sa mga yun, ayoko makipag-collaborate sa kanila, ayoko maki, um, Ayokong tumulong sa kanila o ayokong tulungan nila ako kasi kaya ko to mag-isa. Um, merong boastful dito, eh, merong may ego dito, may yabang dito eh, Aquarius. Ibaba mo yung ganyang ugali mo na yan, ha, Aquarius. Uh, learn to cooperate with other people. Um, no man is an island. Hindi porket nagawa mo before mag-isa ay laging kaya mo mag-isa. So this time, um, lagi mong isipin na magaan ang trabaho kapag meron kang ka-collaborate, meron kang katulong, and uh, it's a group effort. Actually, mas mae-enjoy mo ang isang bagay o isang endeavor kapag marami kayo nagtutulong-tulong, okay? Not everything is on you, okay? Learn to delegate also and uh, tell people na kailangan mo rin sila sa life mo, okay? Hindi lahat kaya mo mag-isa, ha? In the area of your fortune, ito naman maganda, you have a Three of Wands. Meron kang hinihintay this time, Aquarius. Ano ba yan dinadasal mo na hinihintay mong matupad o dumating? Parcel ba yan na literal o kaya um, good news or information, a letter or of confirmation or approval, confirmation, whether sa email, sa text, sa chat, o something na maghahatid sa'yo ng good news o parang go signal na parang, uy, let's go na doon, tanggap na tayo, ganyan. So, this time, since sa era siya ng fortune, may paparating ng mga bagay sa'yo na magbibigay sa'yo ng bagong simula na parang aabante na yung mga plano mo before at nandyan na yan, kailangan mo na lang i-grab at uh, lumaban ka at aksyonan mo at go for it. So congratulations, Aquarius. The Three of Wands being clarified by the King of Pentacles. Ooh, para sa kapirahan mo for your future. Makapag-focus ka dito. This new endeavor na darating sa life mo, whether may mag-aalok sa'yo ng trabaho o passion project o bibigay ka ng payo na, uy, gawin mo to. And then ikaw naman gagawin mo. So yung bagay na yan, magbibigay sa'yo ng pangmatagalang kaperahan, resources. Uh, you'll be master of this one. Parang feeling ko expert ka dito and then dahil nabigyan ka na ng opportunity at ginrab mo, magagamit mo talaga to ng stable na job at saka stable na pagkakakitaan. So congratulations sa'yo, Aquarius. In the area of your divine advice, meron ka Nine of Pentacles and the Devil card. So this time, ang nakikita ko dito, ang paalala sa'yo ng spirit guides mo, ay matutunan mo daw na i-enjoy ang iyong independence, ang iyong sarili, ang iyong financial freedom, ang mga bagay na meron ka, kaysa matempt ka o mainggit ka sa mga nararating ng ibang tao. Parang kino-compare mo kasi ang sarili mo sa iba, parang, uy, buti pa siya, may gano'n na siya. Ako, mas malaki naman trabaho ko dyan. Ako nga, nine to five ang trabaho ko, pero ba't hindi ko, hindi ko kaya bumili ng ganun? Eh, yung taong yan, di ba matalino yan, di ba magaling yan, ba't siya nakakabili ng ganyan? So, merong inggit, kino-compare mo ang sarili mo sa iba, kaya nai-spoil eh. Hindi mo na-enjoy yung meron ka. It's, it's because of, of those comparison with other people. Um, siguro kaya mo kino-compare kasi nakikita mo lang yung magaganda na meron sa kanila. Pero hindi mo nakikita kung gaano nila pinaghirapan o paano, gaano sila nag-struggle to get those beautiful things na inaasam-asam mo rin. So make sure na putulin mo yung inggit, yung mga bagay na negatibo sa isip mo, yung mga taong negative sa paligid mo, toxic people, toxic friends, toxic mindset, toxic uh, environment, at lagi mong i-appreciate yung mga bagay na meron ka. Maging grateful ka sa mga nararating mo, sa accomplishments mo, at saka magbabago dyan yung pananaw mo sa buhay. Mas magiging masayahin ka, mas magiging uh, thankful ka sa bawat maliliit na bagay na pinagkakaloob sa'yo ni God. Kasi pag nakita niyang grateful ka sa binibigay niya na paunti-unti, ibibigay niya lalo yung hinihiling mo. So, have a grateful heart and putulin ang connection sa mga inggit at negative um, things in your life, okay? The Nine of Pentacles being clarified by the King of Swords. Yes, it's all about your action. Panindigan mo. Um, hindi lahat ng bagay na meron sila ay dapat meron ka din. Uh, magkaroon ka ng matalinong uh, assessment sa life. Hindi pwedeng kung anong meron siya, susunod ka sa uso. O gagawin mo rin yun kahit hindi mo naman kayang bilhin, di ba? So, uh, work only on your means. Uh, gamitin mo lang yung mga meron ka at huwag ka laging susunod sa uso o, makik- o i-compare mo ang life sa iba. Um, panindigan mo yung mga meron ka sa life mo at uh, yakapin mo yan and cut off things na hindi na mahalaga, okay? The Devil cards being clarified by the Seven of Cups. Yes, ito mga taong ito sa life mo, uh, marami silang mga bagay na tempti- tempting, ano, mga uh, beautiful things na pinapangarap mo na sana meron ka. Mga pintong nagbukas sa kanila pero sa'yo wala pa din. So, naiinggit ka, kino-compare mo. So, make sure that you cut them off in your life kasi mga illusions lang yan. Illusions to make you weak or to make you question your life at hindi mo ma-appreciate yung meron ka. So, kapag pinutol mo na yung mga inggit, comparison, mas ma-appreciate mo ang iyong buhay. Okay, Aquarius? Ang iyong outcome na napakaganda ay pag-usapan natin later. Let's have additional messages from a divine. First, twenty-eight. Convert niyo po yan. Or number two and eight. This is a confirmation that this reading is for you. Frog spirit. Nakita po ba kayo ng palaka anywhere, whether picture is personal o internet or, o napag-usapan? There is a confirmation that this message is for you. Clear out the clutter. <laughs> Yes. Tanggalin mo talaga whether literal o imaginative o figuratively. Lahat na hindi nakakatulong sa'yo, linisin mo, tanggalin mo. Okay? Ito pang isang message, follow your dreams and help will find you in unforeseen ways. Sundin mo lang yung mga pangarap mo at yung tamang tulong darating sa'yo, okay? Ito ang area na kailangan pag-focusan buong linggo, Aquarius. You have courage. I find the inner strength to face fear with confidence. Like I said kanina, may mga pagbabago sa life mo. Tapangan mo lang ang sarili mo, daanan mo yung changes, and dadalhin ka naman ni God sa tamang destinasyon, okay? In the area of your outcome this week, Aquarius, you have the Four of Cups. Like I said kanina, may mga bagay kang hinihiling, may mga bagay kang gustong makuha, um, especially with a comparison here. So, ang dami mong iniisip na parang hindi ako masaya sa life ko now. Uh, gusto ko nun, gusto ko niyan, gusto ko mag-level up. This is not what I want. I want better. I want beautiful things.
Your spirit guides, Aquarius, is telling you today to be grateful. Sit down, ngayon pa lang nakaharap ka sa cellphone mo, look around you. Ano yung mga bagay sa paligid mo na kailangan mo ipagpasalamat? Na five years ago, wala ka niyan, pero ngayon meron ka. Isa yan sa mga patunay na binibigay sa'yo ni God ang mga hinihiling mo. Hindi mo lang masyado nakikita because nakafocus ka sa bigger goals mo o sa bigger results na inaasahan mo. So this time, I want you to understand that darating sa perfect timing ang mga bagay na gusto mo. Hinahanda ka lang ni God for those blessings, okay? The Four of Cups being clarified by the Five of Pentacles. Yes, siguro ngayon nag-struggle ka, uh, walang tumutulong sa'yo, you feel left out, uh, you feel na parang yung mga bagay na hinahangad mo, hindi mo, hindi mo pa makukuha, kaya siguro um, uh, naghahangad ka o hindi ka masaya, malungkot ka sa kung anong status, status ng life mo now, and you're aiming for that one beautiful thing in your life. Na-visualize mo na siya. Pero dahil ang daming struggles, ang daming kulang, whether resources o sa paligid mo, hindi mo siya maabot-abot. But your spirit guides are telling you right now, na paparating na yung hinahanap mo, the struggle will come to an end and the change is coming to you. So kung ano man tong struggle, patapos na yan, magbabago na yan. The um, bagay na hinahanap mo ay darating at the right time sa panahong dapat siyang dumating in God's perfect timing, especially with the message here, your help daw ay darating in a unforeseen ways. So kung ngayon ay ini- iniisip mo, kailan, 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 darating yan sa angkop na oras when you need it, okay? Pagkatiwalaan si God at ibibigay din niya ang kaloob niya for you. Okay, Aquarius, that is our April seven to thirteen reading. Saan po kayo naka-resonate, saan po kayo naka-relate. Change is inevitable and accept it, embrace it, okay? So thank you again for watching. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.